Ang trahedya ng Titanic. Nasaan na ang mga bangkay? Nang gabi ng Abril 15, 1912, lumubog ang RMS Titanic sa gitna ng North Atlantic Ocean. Sakay nito ang mahigit 2,240 pasahero at crew. Sa trahedyang ito, higit 1,500 ang namatay. Ngunit hanggang ngayon, mahigit 1,100 katawan ang hindi pa rin natatagpuan. Parang naglaho na lang sila sa lamig ng karagatan. Ang Titanic ay itinuturing na pinakamalaking passenger ship noong panahon nito. Dinisenyo ito bilang simbolo ng karangyaan at hindi matitinag na teknolohiya. Pero sa kabila ng advanced design, kulang ito sa sapat na lifeboats at ginamitan pa ng mas murang bakal at rivets na hindi matibay. Pagkalubog ng Titanic matapos bumangga sa iceberg, maraming katawan ang lumutang sa tubig. Ilan ay suot pa ang life jacket, pero mabilis silang tinamaan ng hypothermia sa malamig na tubig. Ang barkong Carpathia ang dumating para sumagip, ngunit kakaunti lang ang nailigtas. 343 lamang ang narecover na bangkay. Ang iba ay inanod o tuluyang lumubog. Maraming teorya ang lumutang. Sinasabing baka Olympic at hindi Titanic ang tunay na lumubog para makuha ang insurance money. May nagsasabing sinadya raw ito para patayin ang mga mayamang pasaherong tutol sa pagbuo ng Federal Reserve. Ngunit lahat ng ito ay nananatiling haka-haka. Ayon sa mga eksperto, ang ibang katawan ay maaaring natabunan ng makapal na putik at sediment sa ilalim ng dagat. Sa mga ekspedisyon sa lugar, may nakitang sapatos, singsing at damit, mga bakas ng mga tao, pero wala ng katawan. Sa ilalim ng dagat, mabagal ang pagkabulok dahil sa lamig at kakulangan ng oxygen. Pero sa paglipas ng panahon, tinuluyan na ng mga scavenger ang mga bangkay. May posibilidad na may mga natirang katawan sa mga selyadong bahagi ng barko, yung hindi napasok ng tubig. Pero dahil sa sobrang lalim at pressure, hindi ito basta-bastang mapasok kahit ng ROVs at AUVs. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung nasaan na ang karamihan sa mga katawan ng mga pasahero. Pero sa likod ng lahat ng ito, nararapat lang na ipagpatuloy natin ang paggalang sa kanilang alaala. Ang lugar kung saan lumubog ang Titanic ay kinikilala na bilang underwater gravesite sa ilalim ng 2001 UNESCO Convention. Kung gusto mo pang matuto ng iba pang kasaysayan at misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell.